So ayan mga guys, uh, July twenty-five. Ayan, at uh, kakatapos lang tayo binagyo dito. Uh, hinagupit tayo ni ano, bagyong Emong. So ayan. At uh, marami nang nagsitumbahan na puno ng saging. Uh, dito tayo sa maliit nating sagingan. So ayan, at nakapanghihinayang lang mga guys dahil yan, hindi pa magulang. Ang kulang pa sa tanda, uh, natumba na. Yan. Nabuwal. Yan, nabuwal na yung mga puno. So nakaka-stress talaga. Yan. Sobrang daming nabuwal mga guys. So, marami pa doon mga guys. Yan. Sus. Bus. Grabe, parang dinaanan ng ipo-ipo mga guys. Yan. Sayang, lalaki ng puno. Ito, oh, tataba nito mga guys. Oh. Ano? Sayang, lalaki pa naman ng puno mga guys. Dito, ubos. Ano, laki ng puno. Grabe, ubos dito mga guys. Ano? Grabe. Parang dinaanan ng ipo-ipo mga guys. Ano? Ubos pala dito. Yan. Wala. Bandang ano? Sayang mga guys, oh. Kakapuso lang natin ito. Ano, sayang. Ang dami doon, oh. May mga bunga na. Sayang. No, ubos dito mga guys, oh. No. Ubos.